tayo umayos ka, hindi pa tayo tapos may pag-uusap. Yes, pag Mala, Always Dito. a good girl. Good wow, girl. good girl. She's good girl. May pa-joke-joke pa -joke -joke <laughs> kayo ni Alden, ha? Kurutin kita dyan. Siyempre. Hmm. joke. Mamaya na po. Mamaya daw. Mamaya Ah. Ay, sige, sige. Sa mga joke na yan, dapat hindi <laughs> tayo ma-stress. Uh, Iwas-stress. Ayoko nang sumigaw. Ayoko makipag-away. Pero ni Ch Dora, gusto mo yung ano ko ha, yung anak ng ruler ha? Eh? Ah, oh. <laughs> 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 ano na ulit John? Anak ng ruler? Di, anak ng ano? <laughs> anak ng foot. Oh, foot. Anak ng foot. Chilaks-chilaks lang tayo. <laughs> Life is short. Enjoy it! Oh what paano nga po pala yung mansion? Paano po pag nawala yun? na po tayo titira? Eh anong gusto niyo? Lumuhod ako sa lola ni Alden. Para mare hindi wag kayo matahin na mansion, iyo gusto nyo. Oh. Sa mm sa -hmm. Alam uh, mo, ang gati, hindi nakikita ang sing-sing ni Alden. Okay tayo. May mansion na, may utang pa silang isang milyon. <laughs> relax ate, yun ka na naman, no? Sas Sasabi mo pa lang, ayaw mag-peace mode. Relax, relax. Ah! <laughs> hindi, hindi ko uurungan yung lola ni Alden na yan. Got to believe in magic <laughs> Tell me how to be That's awesome. so I'm gonna love you <laughs> like I'm gonna lose you i hold you hey. I

Ikaw ay ka. ka. Yeah. Oh, no. hindi, darating. hindi darating 'yon. Ayan, ah, hindi naman pala darating. Uh. Ah? Talaga daw, talaga. Ha? Oh? Ha? Oh? Grabe siya. ang haba. Ang Ang haba na sinusulat Ang haba ng basa model. Bukang long-legged. Huli Ano naman siya natin? Huli ka! mo na Nagutom Nagutom. Lehu. Ano yan? Oo man. Kasi ikaw lang. Ikaw Ang kailangan ko. Oh, I asked that. Only one.